Yan, yan ang ibababa, Luigi.
Hello mga kachunanay! Welcome to my new vlog for today's video. Akyat baba na naman ang binigay sa amin ng ano, lamesa ng iriso. <laughs> Hello! Hi! Ay, nagba-vlog ako. <laughs>
Patong nyo muna dito para hindi kayo mahirapan.
Oo. Ayan o, akyat baba ka mo sa <laughs> sasakyan. Pagod na pagod na ang aming mga guys.
Lagay mo yun sa drawer, ano, Luigi.
Paayusin na lang yan mamaya. Hello, kuya. Hi. At wala kanina paghakot. Asan na si Joanna?
Sa bahay namin si Tita ba? Sino yung hinanap niya?
Sino hinantay niya?
Glenn.
Eh, nakalabas na ata si Glenn to.
Hindi pang gabi yata.
Ah, pang gabi ba yun?
Nag-4 minutes pa nga eh.
Ayan.
Bukas na yung bukas na lang yan.
Ay, yung nakaganoon.
Ayan, si ano.
<laughs> Ay, halika! Joy! Si Joy, tawagin mo. Kasya? Kung patihaya na lang kaya yun. Yung patagilid na lang pag ganoon.
Patagilid.
Di, baliktad. Dapat yung kanina. Hindi, isa kayo dyan.
Mga table namin yan, nagpalit na ng mga bago.
Oo.
Okay, ito yung magpapatong dito.
Oo, yan, yan. Tama, tama.
Yung lang, ito baliktad eh. Baliktad.
Baliktad. Ano, Louie, Louie. Baliktad.
Kaya sa ibabaw yung
<laughs> Sabi ni Louie, pinagod niyo ako. Di pa kami nagtrabaho, pagod na. <laughs>
Hindi, kumain na lang kayo. Mag-free meal na kayo ha. Kaya, itong dalawang to kasi pagod na pagod na.
Yan, oh. Parang hindi kasya.
Hindi rin. Hindi rin kasya.
Iwan talaga ang isa. Iwan na yung lamesa ko.
<laughs>
I-move nyo muna yun dito, ano, Lloyd. Kasha, iwan mo na lang muna yung lamesa ko sa dulo. Yun na lang yung babalikan namin.
O kasi dito naman kayo uuwi.
Oo. Para makaayos na tayo, para lumuwag na.
Ano, si Dave.
Tapos hinahanap ko pala yung dalawa sa loob, no? Wala.
So, move nyo muna.
Diyan, alam nila nandito. Oo. <laughs> Ala, Artie? <laughs>
Lagay mo doon sa may tabi na ng line para hindi nakaharang na dito.
Sabi ni Miko, gutom na gutom na kami. <laughs> Kabubuhat. Hindi na makareklamo si Miko. <laughs> Tsaka si Louie. <laughs>
Ano dyan?
Ano ba yung unang ibababa?
Ang unang ipasa, ang, ito.
Ay, yung doon, nasa yun sa ito. Yan, yan, yan ang
Ito yung unang ibababa.
Hindi, huli.
yan yung huli.
Huli ka ba, Ate Jonah?
Unahin ka raw. Mamamasyal pa kami sa Naic, tapos papakainin mo kami. But, huli tayo, una siya, tapos papakainin niya tayo sa kanila. <laughs>
Pabilin mo na si friend.
Kami, doon na tayo pakainin ng hapunan. <laughs> Doon na kami kakain ng hapunan sa kala Joanna kasi siya unang ibababa. <laughs> Baka naman, friend, malibre ka pa sa amin. Malapit ng Pasko.
Kaya nga.
<laughs> Kahit magjabi lang naman tayo.
Ano kayo?
<laughs>
Bili na kayo si Ma'am Pe, ha. Ma'am Chona, mga bigatin itong mga kasama, mga ano nyo.
Puro mabibigat ang timbang.
Oh, puro mabibigat ito. Dito, kayong dalawa ni Ian.
<clears throat> Kuha na lang kayo doon soft drinks sa kantin.
Tawa na to si Lloyd, hindi pa nagtatrabaho, eh, pawisa na.
Oo. Ayun, kanina pa kaming upuan. Pa, sa gulong kami sasakay.
Mek. Kanina pa pala. Wala, di ko ginamit ang ano. <laughs> Pa.
Tama, tama.
Hi! Hello!
Ito yung mga engineer namin, kalalabas lang.
Andyan si Ma'am Ann. Ay, wala. Ay, Ronda! Ay, kanina ka pa. Asan na yung ticket ko, Ronda?
Uy, hindi ko na Ano ba ginagawa mo dyan? Hindi ka pa nauwi?
O, yung ano mo, yung sa kalendar mo.
Ano yan? Live?
Di ba may ticket ka sa akin?
Calendar. Yes!
Pati sa ticket.
Naka-ready na to? Yung calendar ngayon din?
O, kahit bukas. Pinakuha mo na.
Hindi pa.
Andyan, oh. Hanapin mo. Ha?
Saan? Ano ba yan? Live?
Ano naman?
Ha?
Ha?
Saan? Ano ginagawa mo dyan?
Wala, nag-ano kami ng papel. Oh, ng papel. <laughs>
Ay, Lady, premium kumuha ka ng ayan o, kumuha ka dyan ng ano.
Ay, saan kami, oh? Uy, bigyan mo ako papel. Ah, dito, kuhanin mo na. Dali. Lumabas ka rito. Pahingi papel. Kuya, pahingi ako scratch. Scratch. Pahingi akong scratch. Scratch. Upuan ko doon. Kami na mabait. Tara. Tara, let's. Dito na kami. Dito na tayong dalawa, Joanna. Kawawa naman tayo. <laughs>
Ayos kang dalawa dyan.
Uy, ang bag ko ba na dinala mo?
Alin?
Yung baunan ko?
Ay, hindi. Nasa paulan mo.
Wala ba dyan?
Ay, ito yan. Nandito, Jo.
Okay na! Tsaka kalendar ko pala.
Pabablag.
<laughs>
Ililagay ko muna dito.
Oh, dyan muna yan.
Okay ba kayong dalawa dyan?
Okay lang kami dito.
Ano ba si Ronda? 8 to 5?